Tayo naka-jackpot mga migs. Oh, straight talaga. Oh. Mga migs, puro isda mga migs yan. Oh. Ah, talaga naman ang salang na yan, oh. Ay, ngayon lang ako naka bagat ng salang na ganyan, parang iba ay. Oh. Ah. Laka, Diyos ko po, oh. Kaya buyag na salang ito. Ah, malaking blessing ito. Hmm? Kala ko nga eh, biro yung mga salang ngayon. Ah, sabi ko ba, ano, straight. Wala man lang, ano, oh. Okay, ito lang tanggal natin. Balang isda. Sumalang pa na, ano, gamot sa ubo. Gamot sa ubo. Hmm? <laughs> Balis lang nito. <laughs> Solid. Hmm? Ah. <laughs> Nang iba. Lah. Balis lang yan. Bali ang nangyari. Korea. Ano?
Ano yun, yung dalawang bantasan?
Oo. Pati yung isa na yan. Duro. Duro din ang ano yan. Um, huli. Oh. Yo!
Ah, hala ka.
<laughs> Talaga ng bangka na ito. Dami sa lang pero dinuro din naman ng bangka. Giba.
Huwag mo na diinan yan.
Hmm. Hanggang dyan lang muna. At atin munang ano, ito na muna ang tanggalin pababa. Lalaki nitong ano ma, itong huli ng otso. Paano lalaki? Huli ng otso. Oh, paano yung mga migsang blessing na ano? Paano yung blessing ito? Ito nga pasalang. Wala akong masabi. Dito ko napatutunayan ma. Na ito talagang ninit ay malupit.